Hello mga kagala, tignan niyo yung nangyari sa mukha ko. Ah, sobrang lamig po yan. Rosy cheeks, sobrang lamig po kasi. Ayan po sa labas. Sobrang namula na yung mukha ko sa lamig. Hello mga kagala, andito na tayo ngayon sa Yorkdale Mall. Sobrang luwag nito mga kagala. Tapos lahat ng mga branded signature, mga kailangan ninyo, damit, shoes, mga accessories. Ayan, andito na din lahat, pati mga jewelries, bags. Ayan, ilang beses na rin tayong nakapunta rito kagala. At dahil sa sobrang snow na talaga ay everywhere, kailangan nating mag-invest sa pang-snow na mga damit. At dahil nga katatapos lang namin magsimba at uh, one thirty p m na dito sa Canada, kakain muna kami para makapag-ikot kami ng ano, busog. Ayan, ang galing kagala, oh. Ang ganda ng stroller nila. Kapag may anak ka, may stroller kang ganyan, hindi ka masyadong pagod. Ayan. Kahit limang anak pa yun nandoon, hindi ka mapapagod. Ayan mga kagala, dito kami mamaya magtitingin ng mga pants na pang snow, pang ulan, sa Uniqlo. Pero kakain muna nga kami. Ayan. Nagrereklamo na yung mataba kong anak. Ayan mga kagala, back to normal na yung kulay ng mukha natin kanina. Sobrang pula ng ano dahil sa snow. Grabe. Tapos naranasan ko rin yung habang nag habang nag live, nag-F B live ako kanina, walang gloves yung kamay ko. Saglit lang yun mga kagala, pero talagang pag, uh, pagkatapos nun, parang tinutusok-tusok yung aking kamay. Sobrang manhid na natakot din ako kasi parang feeling ko magpo-frostbite. Ganun pala yung feeling nun. At least, hindi ko na uulitin. <laughs> Ang hirap po.
Nahanap namin dito kagala. Meron kasi ditong food court na tinatawag. So, sa food court, ando doon yung marami ka pagpipilian ng mga pagkain. May mga Chinese na ano, may Asian, mayroon ding pang ano, pambata, mga french fries. Ayan, daming nag namimili. Ang daming tumitingin na mga pang winter din dito, mga kagala. Oh. Ayan, malapit na kami rito sa kakainan namin. Dito yun sa taas. Ayan, nakikita niyo yung escalator. Diyan tayo aakyat. Ayan, dito tayo sa food court, mga kagala. At isa pang escalator para makaakyat tayo dun sa kakainan natin. Ayan, dito na yung food court, mga kagala. Dito naman, hindi na masyadong malamig. Kaya pwede na tayo magtanggal ng gloves. Ayan. Heater naman yung meron dito sa loob, mga kagala. Kaya hindi na tayo lalamigin. Dito tayo, oh. Dito na lang kami kakain sa Chinese na merong gulay. May sinaserve silang kasama rin pork. Ayan. Dito tayo kagala. At eto nga yung mga lamesa at upuan. Sobrang luwag. Ayan. Maraming pwedeng makakain. Maraming mga ma-accommodate. Ayan. Sunday kasi ngayon mga kagala. Kaya maraming mga namamasyal. Kahit na sobrang lamig. Ayan. Negative eleven. Ayan. Kain tayo mga kagala. Ito yung pinili ko, rice, veggie, and meat. Ayan, ganon din si Aliyah. And ganon din yung kay Papa.
Kain tayo mga kagala. Kain muna. Ayan mga kagala, tapos na po kami kumain. Ayan, papunta na po kami sa bilihan ng pants para sa malakas na snow, hindi mababasa habang naglalakad. Ayan, ang dami pa ring tao mga kagala. Mga day off ng mga tao ngayon.
Ito na.
Hi mga kagala, ayan, kami umu-order ngayon ng real fruit shake.
Ganyan? No ice? Yeah. Kina-regular na lang. Right. Wala. Parang ah, ah, okay. Hindi na pwede. Hawakan mo, magpapakita mo yan. Yan. What?
Ano yung pinili mo?
Ano ba to? Ano ba to, Gising? Ras raspberry? Meron.
May ano yan, Ging? May yelo?
That's called no ice.
Ito naman sa akin kasi nga ubo sipon. Pampagaling na ubo sipon. And kay Gingging, Gingging girl. Ging Ging.
Ako, paano ko ubusin yan?
Ang laki guys. Yan, kasing taas ng kamay. Laki kagala. Lemon. Real fruit lemon. Saan ba pupunta si papa mo?
Ooh, joli.
Yes, before it's downstairs. Women's? Women? Women's one. You need a woman's one?
Yan mga kagala, pauwi na kami. Yung kasama ko nag-iisa, yung mataba doon. Hello mga kagala. Pauwi na po kami. Hello mga kagala. Punta kami ngayon sa McDo. Ngayon kami magpa-McDo. Ayun. McDo. Yan. Pupunta kami sa McDonald's.
Madulas ka dyan, Ging.
Oh no!
Yan, malapit na kami. Magmamakdo kami para hindi na kami kakain ng dinner. Nagkikrave po kasi ako dito sa McDo. Ayan. Lamig pa rin. Lamig pa rin para. Ang lamig pa rin mga kagala. Nandito na tayo. Ayan, dito na tayo mag-order, oh. Pa, dito tayo mag-order. Dito, oh.
English.
Take out English.
Order ka na pa. Ay, yung burger na ano.
Pwesto muna tayo. Order na kayo. Pwesto na kayo.
Sige na.
Start order.
Hindi.
Hi, mga kagala. Dito na kami sa McDo. Pa-order na kami. Hintay na namin yung number namin.
Ano siya? Tama, mahal? Tama yung order? Hindi, wala, hindi ko nilagyan to ng takip, ha? Oh. Ano sa'yo, mahal? Inumin mo.
Yehey!
Yan yung akin.
Saan yung ano?
Tubig ba?
Kanino yung kanino?
Ang pangit pa rin.
Ayan.
Kanino yung kanino yan?
Ata yun.
Ayan sa'yo ata, Mal.
Ipatong mo dito. Patong mo dito, Ging, oh. Yung
Mm. Mm.